Ayan, what is up mga kapitbahay? Welcome back na naman dito sa channel natin. Okay, for today's video mga kapitbahay, meron tayong pag-uusapan, meron tayong sasagutin na mga katanungan ng mga tropa nating IT na mga baguhan sa networking. Okay, so ang katanungan po nila, hindi lang isa, medyo madami na nalilito. Marami nang nagtanong nito sa akin. So, medyo madami na, gagawa natin na video. Okay? So, ang katanungan po nila is, paano nga ba daw mag-connect ng unmanage switch doon sa existing network mo kung mayroon ka nang nakaset up na naka-manage switch ka. Okay? Ano nga ba daw ang mga dapat mo i-consider? Anong mga configuration dapat ang gagawin mo? At saka, paano nga ba yun nag-work? Mag-work ba yun or hindi? Okay? So, stay tuned mga kapitbahay. Yan yung pag-uusapan natin kasi kung nyo mapapansin dito, marami kasing mga katanungan dito sa YouTube channel natin. Yan, nagtatanong po sila kung pwede nga daw ba i-connect yung unmanage switch dun sa manage switch na existing. Okay, so stay tuned kung gusto mo ng mga ganitong video, pag-uusapan natin. Kaya let's go, ipapakita ko sa inyo. Ituturo ko kayo sa konting drawing, which is meron tayong drawing dito. Yan, meron tayong drawing dyan. Ipapakita ko sa inyo, explain ko. Tapos ilalagay ko rin mamaya, ipapakita ko doon mismo sa actual rack ko kung paano ang physical na pag saksak or pagtusok ng port ng isang unmanaged switch doon sa managed switch mo. And ano nga ba ang mga dapat lang gumana at saka ano yung mga dapat lang dadaan. Okay, let's go. Stay tuned. Pag-uusapan natin yan. Okay, let's go. Ayan na nga mga kapitbahay, no? Paano nga ba gumagana yun? Paano nga ba gagana? Kunwari, existing. Meron kang ganitong network, existing. Yun. Paano nga ba yun gumagana ang unmanaged switch? Pwede nga ba magdagdag ka ng unmanaged switch? Like for example, dito sa drawing natin, yan, dito sa drawing natin, which is, kunyari, eto, manage switch din po yan. Eto, manage switch din. Siyempre yung core switch natin is automatic manage yan. Kasi kung hindi manage to, hindi ka makapag-create ng VLAN dito sa pfSense. Papunta rito ang mga to. Okay? Ano nga ba ang mga dapat mong i-consider? Okay, so ganito po yun mga kapitbahay. For example, mga kapitbahay, meron kang isang unmanaged switch. Yan, gusto mo siyang ikabit dito. Yan. Saan ba yun? Gusto mo siyang ikabit dito or gusto mo siyang ikabit dito or pwedeng nag-create ka ng panibago, tapos gusto mo siyang ikabit dito. Which is, eto, pwede mo rin ikabit dyan. So, gagana nga ba yun mga kapitbahay? Opo, ang kasagutan po dyan is gagana po siya. Okay, so ang problema nga lang, so kunwari, ang unmanaged switch po is which is wala siyang available na features na pwede ka mag-create ng VLAN, pwede ka mag-manage. Okay, so ang nakalagay lang dun sa unmanaged switch is which is yung native VLAN, which is yung VLAN 1. For example, mga kapitbahay, meron kang isang, kunwari, ito, unmanaged switch, yan, kinabit mo rito, tapos kinabit mo siya dyan.
Tapos nakalagay siya sa default VLAN. So, kapag kunyari gusto mong i-ping yung VLAN 10 natin na to, papunta dito, gagana po yan as long as na naka-allow yung restriction mo na pwedeng i-ping ni VLAN 20 yung default VLAN ng mga devices dito na nakakabit. Yun, pwede po yun. Kasi security settings na po yun ng VLAN dito sa settings sa pfSense mo. Okay, paano nga ba? Ano nga ba ang dapat mong gawin para magamit mo? Like for example, mga kapitbahay, nag-add ka rito ng mga CCTV. So, nag-add ka ng mga CCTV dyan. Tapos, nag-create ka ng VLAN. Nag-create ka ng VLAN dito. VLAN, kunwari, VLAN 30. Nag-create ka dyan. Pero, dito mo siya papadaanin. Kunwari, wala ka ng available na switch. I mean na port dito. So, pwede ka magdagdag ng isang unmanage switch dito. Ang gagawin mo, which is unmanage switch, it mean ang default VLAN lang ang binabasa dyan. Pero, kunyari, ang gagawin mo, dito mo siya mismo itusok sa port, which is nakabilong dito sa VLAN 30, tatagos pa rin po yun. Mababasa pa rin niya yun. Okay, so gagana pa rin yun. Yan, gagana pa rin yan. Pero kunwari, itutusok mo lang siya dito sa VLAN, default VLAN, which is yung VLAN 1, hindi po yan makikita kasi ang ibibigay nito VLAN 1 lang din. Kasi nga, naka-native VLAN po yan kasi nga dahil naka-unmanaged switch siya. Dapat, ang gagawin nyo is pag nag-add kayo ng additional unmanaged switch, kung ano ang purpose niya or kung saan ninyong VLAN or anong klaseng device ang ilalagay mo rin, which is, kunyari, ang ilalagay mo dito sa unmanaged switch mo na to is yung device na mga PC na to, kasi kunyari, out of ports na tong 24 port or 48 port mo na to, kailangan doon mo siya mismo itusok sa port which is belong doon sa VLAN 10 para mabigyan niya ng IP yung mga additional PC mo rito na nakalagay rito, which is VLAN 10. Kasi kung ilalagay mo dyan, kunwari itutusok mo to dito lang sa VLAN 1 lang din, so ang ibibigay niyang IP, ang IP ng default VLAN, which is like kunwari 192.168.1.1. So ang IP ng VLAN 10 mo is 172. Something, hindi niya ibibigay yon. So dapat yung port nito dito mismo nakalagay sa VLAN 10 na port, which is kasama siya doon, which is naka-untag or naka-member siya doon. Okay? Hindi siya pwede kung saan-saan lang ikabit. Dapat doon mo siya mismo ikabit sa port, which is yun yung tag nito, member ng isang VLAN. Okay? So, simpleng, simpleng, simpleng mga kapitbahay, gagana po siya kahit saan mo siya ikabit dyan, Kahit saan mo ikabit yung unmanaged switch mo, basta dun lang mismo nakatusok sa designated port na yon, which is kung anong device ang pwedeng dumaan dun. Okay? So, gagana po yun. Kunwari, medyo namamahalan ka na dun sa unmanaged switch na, ay sa managed switch na bibilin mo. So, mag-additional ka lang dito. So, ganun lang din. Dun mo mismo ilagay sa VLAN 20. Kunwari, dito sa switch na to is may VLAN 10 din. Tapos, yung area na yon, kunwari, ito HR. So, nag-extend sa kabilang kwarto. Gusto mo ng additional. So, ang gagawin mo is, create ka lang din ng VLAN 10 dito. Tapos, itong switch na to, ilalagay mo lang dun sa port, which is member siya ng VLAN 10. So, magkikitaan tong mga PC na to. Yan, magkikitaan pa rin yan kahit nasa kabilang building. Basta, same VLAN, which is kahit unmanaged to. So, gagana po yan. So, ipapakita ko sa inyo ngayon doon sa actual server rack ko kung paano, kasi meron doon akong PoE unmanaged switch. Ipapakita ko or i-actual kung paano siya tutusok doon. Okay? Let's go. So, sana maintindihan to ng mga tropa nating IT na nagtatanong kung pwede nga ba. So, ang kasagutan po dyan is, pwedeng pwede. Sundan lang nyo to. Ganun lang kadali. Basta, pag sinabing unmanaged, automatic, naka-default VLAN yun. So, dapat doon mo siya mismo ilagay sa pinaka-port na belong doon sa isang VLAN na yon. Kasi kung doon mo lang din siya ilagay sa VLAN 1, ang ibibigay niyang IP yung DHCP server ng VLAN 1. Okay? So, ganun lang. So, let's go. Pupunta tayo doon sa server rack ko, sa server cabinet ko, which is sa home lab cabinet ko. Ipapakita ko sa inyo, may example ako doon. Okay, let's go. Punta tayo doon. Ayan mga kapitbahay, so ito yung ating home lab cabinet. Okay, so ito mga kapitbahay, meron ako ditong ano, ayan, meron ako dyang, ito yung aking pfSense firewall. Ayan, running po yan. Ito yung aking Cisco switch, which is yan yung aking manage switch. Ito manage switch din po yan, yung TP-Link. So ito yung aking unmanaged switch. Yan yung PoE switch ng iba kong camera na PoE. Okay, so kunwari, for example, ito yung iyo, ito yung ano mo, ito yung unmanaged switch mo na i-add mo para dun sa additional camera mo, which is kunyari, ito occupied na to lahat. Kasi ito hinati ko to, 10, 20, 30. Okay, so paano nga ba yon? For example, ito bubunutin ko to. Yan. Kunyari, bubunutin ko siya ngayon. Yan, kunyari, additional yan. Kunyari, ilalagay ko siya sa VLAN 10. So, 10, 20, tapos ito is default VLAN. So, dito ko siya ilalagay, sasaksak ko siya dyan para makita ng ibang CCTV, which is sa VLAN 10. Yan, ganun lang. Sasaksak mo lang siya actual dyan. Tapos, kunyari, Sa VLAN 20 mo naman ilagay, ilipat mo lang din yung port dyan. Pero kunwari, wala nang LAN port or wala nang additional port na para dun sa native VLAN mo, dun mo lang din siya ilalagay sa native VLAN mo. Ganun lang kadali. Very easy, very simple setup ang pwede mong gawin. Basta yung unmanage switch mo is ilalagay mo lang dito mismo sa port, which is, kunyari, itong VLAN 10, itong mga port na to is naka-member to doon sa VLAN 10. So, doon mo lang din siya isasaksak. Pero kung gusto mo, doon sa VLAN 20, itong mga port na to is member to ng VLAN 20. So, doon mo lang din siya ilalagay. So, that is very easy setup mga kapitbahay. So, ganun lang. So, gagana po yun. Okay? No problem. Very, very simple setup. Yan. For example, ito, naka native VLAN lang yan. So, doon siya nakalagay para gumana yung CCTV ko para ma-access ko sa labas. Okay? So, yan. So, welcome to my home lab. So, ganun lang ka-easy. Unmanage switch, tapos manage switch. Kung gusto mo i-add doon sa VLAN 10, doon mo mismo ilagay sa VLAN 10. Kung gusto mo i-add doon sa VLAN 30, doon mo lang mismo ilalagay sa VLAN 30. Okay? Huwag mo ilagay doon sa default VLAN kapag gusto mong ang mga nakakabit na camera is naka VLAN 30. Kasi ang babasahin nun, ang ibibigay ng IP is yung IP ng default VLAN. So, hindi siya gagana. Okay? So, yeah, yan yung ang CCTV. Yan. TP Link VG. Okay? So, sana may natutunan kayo dito sa quick video natin na to. Sana naintindihan ng isa nating tropang IT. So, sana nalinawan sa dun sa katanungan na kung pwede nga ba daw maglagay ng unmanage switch doon sa existing network mo na may manage switch. Okay? So, sundan lang nyo. Sana may naintindihan kayo. Kung mayroon kayong hindi naintindihan, please comment down below. Willing ako sumagot or willing ko kayong isupport para maintindihan nyo. Okay? So, willing tayo mag-sideline basta malapit lang area nyo for network setup, firewall setup, PFSense setup, willing na willing tayo dyan. Okay? So, let's go. So, that is our video for today. Yan lang yung topic natin for today. So, stay tuned mga kapitbahay. Kung gusto mong makapanood ng mga ganitong video, stay tuned. Don't forget to hit that, alam mo na. Kaya let's go. Thank you so much. God bless and peace.